So ngayon po mga kapatid, at nagpapausok po tayo ng insenso stick rin po mga kapatid, ng kamanyang rin po, para maging maswerte ang ating lalo na tangan natin mga gamit rin po mga kapatid. Oh. Yan, nahihirapan po ako magawa po niya mga kapatid eh. Yan, insenso po yan mga kapatid. At para maging mabisa po ang ating tangan na gamit rin po sa larangan ng spiritual rin po mga kapatid yan. At pagpapausok rin po yan mga kapatid, para lumakas lalo po ang ating gamit o tangan natin mga ano, gamit rin, para maging activate po yung, yung proseso rin po mga kapatid nito. Maka-access ng enerhiya rin po mga kapatid. Ayan, si San, Bet, San, si San Benito po yan mga kapatid. Ermitanyo po yan mga kapatid. Yan. Laban sa mga kulam at bad spirit po yan. Sa mga sumpa mga kapatid, kung alam nyo po mga panalangin rin po niyan at napakaganda rin po niya si San Benito rin po, na ermitanyo rin po mga kapatid. Ayan po ang aking mga gamit sa tangan rin po dito po mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at maganda rin po to na may ganito rin po kayo. Yung magnetic rin po yung mga kapatid. P M nyo rin po kung gusto nyo rin po at nais nyo rin po mga ganito rin po mga kapatid. At napakaganda rin po niyan mga kapatid. Oh. Nakakapanghatak ng swerte rin po yung mga kapatid. Oh. Magnetic po yan. Maganda sa mga negosyo po mga kapatid. Kung tawagin magnetic po yan. Ayan po. Napakalakas po niyan. At kinakargahan ko pa ng mga orasyon o panalangin rin po yung mga kapatid, para maging mabisa po mga kapatid. Ayan, para mapanatiling mabisa po yung ating gamit rin po mga kapatid. Ayan, nangangalay po ako sa inaano ko lang ito yung sensor stick ko, inipit ko lang ito sa hita ko rin po mga kapatid. Kaya nahirapan ako magawa rin po mga kapatid dito. Ito rin po pala mga aking gamit rin po mga kapatid sa larangan ng spiritual na rin po mga kapatid. Ito rin po, yung isa po mga kapatid. Oh. Isang line po yan mga kapatid. Ah, tunay po yan mga kapatid. Legit po rin yan. Na line na rin po yan mga kapatid. Oh. Ah, galing pa yan sa Thailand rin po mga kapatid yan. Line. Ayan yung mga ano natin, mga gamit rin po natin. Meron rin po ako na isa rin po pala dito mga kapatid, na line rin po. Maliit lang po ito mga kapatid. Yan. At pinausukan na rin po natin yan para maging lumakas po ang ating gamit po. Uh, pagpapausok po. Nakapang pa-remove ng negatibo rin po yung mga kapatid. At maganda rin kasi na may insenso rin tayo. At nagpapausok po tayo sa ating tahanan o bahay natin para tumayo ang mga negatibo o ne mga neg negative energy rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at may gagawin pa po ako. At magsasagawa pa ako ng ibang ritual rin po mga kapatid para makapag-activate po mga kapatid yung ano, yung gagawin rin po natin mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, hanggang dito na lang po tayo. Ito yung mga, mga kapatid, eh, pawang gabi rin po ito mga kapatid. Sa Diyos pa rin tayo manalangin o magdadasal po mga kapatid.
So ngayon po, at lagi po tayo mag-ingat rin po kung saan tayo naroon po. So ngayon po, hanggang dito lang po.